What's up guys? Ayan, it's me again, your one and only Judy Pearl, and welcome to my vlog. And guys, for today's video ay maggagala po tayo and happy monthsary nga po pala. Hello! Ayan, I'm with my special someone, Char. <laughs> Ayan guys, pupunta kami ngayon sa isa sa pinakakilalang farm sa San Antonio, Nueva Ecija, at ito ay ang Farm VILLARONTE. So ayan guys, tingnan nyo naman yung view, di ba? So refreshing, napakaganda. Sobrang probinsya talaga. So tara na, samahan nyo muna ako. Guys, we're on our way to Farm VILLARONTE sa San Antonio. Tingnan nyo naman guys yung daan. Sobrang ganda, promise. Ayan siya guys, oh. Diba? Ang daming puno, ang daming palayan. Sobrang ganda, my God. Napaka province feels talaga. Yan.
A few moments later.
And guys, sa kasamang palad po ay hindi pa po kami nakakapunta dahil inabutan po kami ng ulan. My God. Sana naman po ay wag tumuloy yung ulan. Ayan guys, so tingnan nyo. Oh, sobrang dilim ng langit. Sobrang malas naman. Hindi lang pala kami inabutan ng ulan. Napugot pa yung kwintas ko. Ngayon nawawala yung penda. Ayan guys, nandito lang pala siya. Tinakita ko. Thanks God. Yehey! Ayan guys, sa wakas, tumila na rin yung ulan. Kaya balik na ulit tayo sa biyahe. So, see you in a bit. Bye!
And konti na lang guys, malapit na po tayo. Dire-diretso lang. Sobrang putik. Ang lakas ng ulan talaga niya kanina. Andito na po kami ngayon sa Nyugan, Jaen, Nueva Ecija. Love! Say hi!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ayan. Guys, nakakaisang oras at kalahati na po kaming bumabiyahe. May sobra naman siya. Tignan mo naman yung nilagay sa akin. Sa lagubang kawawang sa ah! Putik. Ah! Welcome to San Antonio, Nueva Ecija! Ayan, malapit na po kami. My God! At last! Oo. Malapit na po kami, guys. Ayan. Oh my God, oh my God.
75 years later.
We're here! Sobrang putik. Ang lakas ng ulan kanina. Ayan, oh my God! We're here. Welcome to Farm Villaronte. Ayan guys, nandito na po kami. Ayan, medyo putik, kaya ano ko sa inyo, kung pupunta kayo dito, itaon nyo na maaraw at hindi umuulan kasi mahirap, lalo na kung mga nakasapatos kayo. Sayang lang din yung forma kung ano. Ayan guys. Hehe. Ayan guys, pagpasok nyo, ito yung makikita nyo. Sobrang dami nilang halaman. Ang gaganda. Ayan. Ewan ko lang kung nagbebenta sila dito, pero, di ba? Tingin pa lang, busog ka na. Ano? Ang gaganda, my God. We're here to Farm Villaronte. Ayan guys, sobrang ganda. Ang daming flowers. Kahit umuulan, ang dami pa ring tao.
Picture ko na lang yung view. Naulan eh. Nanalot. Ayun doon na sa piano.
Ginagawa mo!
Hey yo! We're resting.
Pagod. Anong masasabi mo, love?
Wala. <laughs>
Pagod?
Lalo na sa biyahe, nakakapagod.
Uwi pa tayo.
Tama na.
Tingnan, pakita mo muna daw paa mo.
Mamaya na. Love. Ayan guys, hanggang dito na lang for today's video. Sobrang nakakapagod yung araw na to, but sobrang saya kasi first time kong makapunta dito and napakaganda ng lugar nila. Sobrang daming napakagagandang mga bulaklak, kaya puntahan nyo na rin. Ayan, sa San Francisco, Ilang-Ilang Street, San Francisco, San Antonio, Nueva Ecija lang po ito ang Farm VILLARONTE. So, pumunta na kayo guys. Hanggang dito na lang. Sana nagustuhan niyo ang video na to. So, don't forget to give like, comment, and share, and subscribe to my YouTube channel for more updates and for more upcoming videos. Take and God bless! Bye! Gano'n na. Tama na.
Tingnan mo yung tsura na. Tsura, tingnan mo pa. Pa. Yung pa, oh.
Look at my
Tingnan mo yung paa namin.
Yeah.